Ano-ano ba ang benepisyo ng isang mapanalangin na buhay? May tatlong point tayo. Ang acrostic ay POW. P-A-W. Letter P, prayer proves your faith in God. A, advance you as an overcomer. W, walks you in the presence of God. Okay, number 1. Prayer proves your faith in God. Sabi sa Romans 12:12, at dahil may pag-asa kayo sa buhay, magalak kayo. Magtiis kayo sa mga paghihirap at laging manalangin. Ang konteksto nito ay kahit nasa mahihirap na sitwasyon ay iisipin pa rin natin yung pag-asa sa hinaharap. Yung pag-asa pagkatapos ng buhay natin dito ay makakasama natin ang Diyos sa langit. Kaya nga sabi ni Pablo, magalak kayo. Hindi ka magagalak sa pinagdadaanan mo ngayon, pero magagalak ka dahil merong pag-asa sa hinaharap. Mananampalataya ka na hindi dito sa lupa natatapos ang buhay. Ang mahirap na pinagdadaanan natin dito ay hindi maikukumpara sa nag-aabang sa atin na blessing sa kabilang buhay. Kaya sabi ni Pablo, magtiis kayo sa mga paghihirap at laging manalangin. Parang sinasabi niya na kahit anong mangyari, panatilihin mo na nananalangin. Bakit? Kasi ito ang magpapatunay ng iyong pananampalataya sa Diyos at pagtitiwala mo din sa kanyang pangako sa iyo. The more ka nagpapatuloy sa pananalangin at pakikipag-usap sa Kanya, ay the more mo pinapakita sa Diyos na naniniwala ka na siya ay mabuting Diyos, na siya ay tapat na Diyos, na siya ay mapagmahal na Diyos, na siya ay hinding-hindi sumisira sa kanyang pangako. Lord, hindi ko maintindihan itong nangyayari sa aming mag-asawa. Ang tagal ko na itong ipinapanalangin sa iyo, kaya lang hanggang ngayon ay hindi ko pa din nakikita ang iyong sagot. Pero Lord, kahit anong mangyari, ay mag-aantay ako at magtitiwala pa rin ako sa iyo. At kapag nakikita ng Diyos ang ganito mong pananampalataya, nako kaibigan, diyan siya nalulugod o napiplease. At kapag nalulugod siya sa iyo, ay mas lalo kanyang pinapalakas, mas lalo kanyang ginagabayan, mas lalo kanyang pinapalago. Narealize ko na itong ganitong victory sa buhay mo ang ayaw na ayaw mangyari sa'yo ni Satan. Gagawa siya ng paraan upang hindi ka magkaroon ng tuloy-tuloy na pananalangin sa Diyos. Ang gusto ng dyablo ay kapag meron kang problema, ay ititigil mo ang pagtawag sa Diyos. Ang gusto ng dyablo ay magdududa ka sa Diyos. Ang gusto ng dyablo ay mag-focus ka sa problema at isipin na walang pakialam ang Diyos sa iyo.
May nagsabi, Satan knows that prayer spells his defeat. He'll fight you more to keep you from praying than any other thing you do. Sometimes, he will even encourage you to other specific activities because he knows how fruitless they are. Narealize ko na hindi takot ang dyablo pag nagsisimba ka pag linggo. Hindi takot ang dyablo pag nag-volunteer ka sa church. Hindi takot ang dyablo pag naging D-group leader ka at sumali sa ibang ministry. Eh Kuya Mike, kung ganon, saan pala takot ang dyablo? Kaibigan, takot siya pag nagsisimula ka ng maging intimate sa Diyos. Takot siya pag nagsisimula ka ng maging malapit sa Diyos. Nag-aalala na siya kapag may running conversation na kayo ng Diyos sa lahat ng ginagawa mo. Ang ibig sabihin ay hindi na nakakulong ang prayer mo sa umaga o kapag kumakain ka lang o kapag linggo o kapag may Bible study lang. Kung hindi, natututunan mo na na makipag-usap sa Diyos sa lahat ng panahon ng buhay mo. Kung nasa bahay ka ay pag-uwi mo pa lang ng ligtas, ay nagpapasalamat ka na sa Diyos. Habang kumakain ay nagpapasalamat ka sa Diyos kasi kasabay mo ang iyong mga anak at asawa at nagpo-provide ang Diyos at ina-acknowledge mo na kung ano man ang meron ka, ako, bigay lang yan ng Diyos sa iyo. Tapos habang naglilinis ka ng bahay, ay nagpapasalamat ka kasi meron kang bahay at kahit malapit na ang deadline ng iyong renta, kinakausap mo si Lord, nagpe-pray ka. Lord, thank you kasi ikaw ang magpo-provide ng aming pang-rent sa bahay. Lord, magkikita kami ng aking batchmate. Mamaya, tulungan mo ako na makapagbahagi ng mabuting balita sa kanya. Grabe, kapag nakikita ka ng dyablo na ganito ka ka-close sa Diyos, ay dyan siya takot na takot, kaibigan. To the point na mag-o-offer siya sa'yo ng mga bagay na pagkakabisihan mo para mawala sa isip mo ang Diyos at hindi mo siya maisama sa iyong pang-araw-araw na buhay. Walang problema kay Taning na umunlad ng iyong negosyo at magkapera ka. Okay na okay lang yan sa kanya. Tuwang-tuwa siya kapag nagiging busy ka sa pagkita ng pera kasi alam niya na yan ang pwede niyang gamitin laban sa'yo para mawalan ka ng time sa Diyos. Kaya kaibigan, mag-ingat ka kapag meron kang tagumpay sa buhay kasi baka ito na lang ang bigyan mo ng pansin at ang Diyos ay isang tabi mo na sa iyong buhay. Sabi ni Martin Luther, to be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Kaibigan, para sa isang Kristiyano, ang panalangin ay importanteng importante.
Hindi ka pwedeng mabuhay nang hindi ka tuloy-tuloy na humihinga at hindi ka din pwedeng maging mature na Kristiyano kung hindi ka tuloy-tuloy na nananalangin. Kaya kailangan nating magkaroon ng praying life. Hindi ka susuko kahit ano pa ang iyong pinagdadaanan. Sa Luke chapter 18 ay merong isang parable ng isang byuda na naglalarawan ng isang tuloy-tuloy na panalangin. Sa verse 1, ang sabi sa Lucas 18, isinalaysay ni Jesus ang isang talinhaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Wow, sa parable na ito ay malinaw na ang purpose kung bakit siya magkukwento ng parable. Ang purpose ay para matuto tayong manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Now, tingnan natin kung anong kwento na ito. May isang judge na walang takot sa Diyos at walang pagmamalasakit sa mga tao. At meron ding isang byuda na marahil ay wala siyang panggastos sa isang lawyer. Mahirap lang siya. Wala rin siyang asawa na magtatanggol sa kanya. At ang sabi sa parable ay gusto niya makamit ang katarungan. Subalit para sa judge ay wala naman siyang mapapakinabangan sa babae na ito. Pangalawa, wala din naman siyang malasakit kahit kanino. Kaya hindi niya ito pinapansin at lalong wala siyang balak na ibigay ang hinihingi ng babae. Kaya lang na-realize ko na kahit wala ang babae ng mga dahilan para pansinin siya at asikasuhin ng judge, ay meron naman siyang katangian na mahalaga. Ano yon? Siya ay persistent, matyaga, determinado at tuloy-tuloy sa paglapit sa judge. Hindi siya hihinto at hindi siya papayag na hindi ibibigay sa kanya ng judge ang katarungan. Lagi niyang pinupuntahan ng judge at sinasabi, "Bigyan po ninyo ako ng katarungan." Nung umpisa ay hindi talaga pinapansin ng judge ang babae, pero dahil sa matyaga siyang binabalik-balikan ng babae sa mahabang panahon, at nakita niya na wala talagang kabalak-balak o kaplano-plano na tumigil sa kahihiling sa kanya ang babae, ay ito yung sinabi ng judge, Lucas 18:5. Ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako sa kapupunta niya rito. Kaibigan, ano yung point? Gusto ng Panginoong Hesus na ang kanyang mga alagad ay maging persistent sa pananalangin, na hindi tumitigil sa pananalangin at nagtitiwala na dinidinig siya ng Diyos. Kaibigan, hindi lang ito para sa mga alagad ng Panginoong Hesus sa New Testament, kung hindi para ito sa ating lahat. Gusto ng Panginoong Hesus na magpatuloy tayo sa pananalangin, hindi dahil sa mapipilitan ang Diyos na sagutin ang ating panalangin dahil nakulitan na siya, kung hindi gusto niya ma-develop ang ating determinasyon at pananampalataya sa Kanya. May nagsabi, prevailing prayer is the constant knocking at the door with the expectation it will be open.
Narealize ko na meron talagang pagkakataon na kailangan nating mag-antay kasi maaring may ibang plano ang Diyos. Kaya lang ang tendency sa atin ay magduda sa Diyos. Kaya nga, ang tuloy-tuloy na panalangin ang magbabago sa ating isip at tutulong na mapagtagumpayan natin ang pagdududa. Ang tuloy-tuloy na pananalangin ang tutulong sa atin na magkaroon ng pananampalataya. Ito magbibigay ng encouragement sa atin na patuloy na kumatok sa pintuan ng Diyos dahil pagbubuksan at pagbubuksan niya tayo. Maaring iba lang ang paraan ng pagsagot ng Diyos, pero kaibigan, bubuksan at bubuksan niya ang pinto para sa iyo. Ang pakikipag-usap din ng tuloy-tuloy sa Diyos ay magiging daan para malaman natin ang kanyang kapamaraanan at hindi tayo mahulog sa paghiling ng masyadong demanding sa Diyos. Lord, bakit ako pa? Ang tagal ko nang nag-aantay. Nagsiserve naman ako sa iyo, bakit wala pa rin? Kaibigan, merong sariling paraan ng pagsagot ang Diyos sa ating panalangin. At kapag hindi tayo mananampalataya na mas alam niya ang makakabuti sa atin, ay mahuhulog tayo sa pagdedemand o pagpipilit ng ating kagustuhan. Kaya kaibigan, kung nakakita ka ng kapatiran na parang nawawalan na ng pag-asa na mag-antay sa Diyos, ay huwag mo sabihin na ikaw kasi kulang ka sa pananampalataya. Kaibigan, mas lalo lang manghihina ang ating kapatid. Huwag mo siyang sabihan na Kristiyano ka pa naman, pa-Bible study ka pa. Kaibigan, sa halip na sabihin mo ang mga ito o isipin mo sa isip mo, ay puntahan mo ang iyong kapatid at palakasin mo siya. Kausapin mo siya ng kayo lang dalawa at walang ibang nakakarinig. Payuhan mo siya bilang isang kapatid sa pananampalataya. Ipakita mo sa kanya na mahal na mahal mo siya, kaya mo siya kinakausap. Ngayon, kung ikaw ay sinungitan at inaway, ay hindi ka gaganti. Kung hindi, magpapatawad ka at ipapanalangin mo siya. Kaya kaibigan, bago mo isipin sa isip mo na wala na itong pag-asa, masyadong makulit. Ayan tanong kaibigan, pinaglalaban mo ba ang iyong kapatid sa tuloy-tuloy na paghiling sa Diyos na malaman nung tao na ito na nagkakasala o nakaka-offend, na malaman niya at magawa niya ang kalooban ng Diyos sa buhay niya? Ito ba yung pinapanalangin mo sa kanya? O nananaig sa iyo ang inis at galit at wala talaga yung totoong pagmamalasakit at pagmamahal sa kanya? Gusto mo lang siyang pagsabihan at ipamukha sa kanya yung kanyang kamalian. Kaibigan, kung makakita ka ng kapatid na nanghihina dahil hindi niya nararanasan ang sagot ng Diyos sa kanyang panalangin, ay tulungan mo siya na maunawaan na kailangan niya na matutunang tanggapin ang kahit anumang kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Na mananampalataya tayo na sumasagot ang Diyos, pero at the same time ay magtitiwala din tayo sa karunungan at kataasan niya kung sakaling hindi niya ibigay ang ating mga hinihiling. May nagsabi, when I pray, I push.
PUSH stands for Pray Until Something Happens. Kaibigan, hindi ang ibig sabihin nito ay pipilipitin mo na ang kamay ng Diyos na ibigay sa iyo ang kahilingan mo. Kung hindi, ipapakita mo sa Kanya na nagtitiwala ka sa Kanya na merong mangyayari sa ating panalangin. Dahil ang Diyos ay buhay. It's either ikaw ang baguhin ng Diyos at hindi ang iyong sitwasyon, o sa kabaliktaran ay baguhin ng Diyos ang iyong sitwasyon. Si Chuck Sackett ay hindi naman lumaki sa pamilyang Kristiyano. Kaya nung siya ay sumali sa Boy Scout, ay gusto niya makakuha ng God and Country Merit Badge. Kaya ang ginawa niya ay nag-attend siya ng church na malapit sa kanila linggo-linggo. Tapos nag-fill out siya ng kanyang papel na kailangang ipasa para makuha niya ang kanyang badge. Habang nasa church siya ay merong matandang mag-asawa ang kinaibigan siya at nagkaroon din siya ng pagkakataon na makapag-sideline sa kanila sa paglilinis ng kanilang garden. Kaya lang, hindi nagtagal ay umalis na din si Chuck at nagpatuloy na sa kanyang buhay. 12 years later, nag-convict ang banal na spirito kay Chuck at tinulungan ito magkaroon ng pananampalataya sa Panginoong Hesus. Hindi nagtagal ay isinama ni Chuck ang kanyang asawa para bisitahin ang matandang mag-asawa para magpasalamat sa lahat ng kabutihan na ginawa nila sa kanya. Nagulat siya dahil natatandaan pa siya ng mag-asawa at sa kanilang pag-uusap ay may sinabi ang mag-asawa kay Chuck na labis nitong kinagulat. Sabi nila, for the past 12 years ay walang araw na hindi sila nanalangin kay Chuck. Alam mo, namangha si Chuck dahil na-realize niya na siya pala ay nakatanggap ng grace ng Diyos dahil lang sa panalangin ng mag-asawa. Kung hindi dahil sa mag-asawa ay hindi siya magkakaroon ng kaligtasan. Kaibigan, hindi ko alam kung anong inaantay mo sa Diyos, pero huwag kang magsawa at sumuko. Hindi ka lang mananalangin para sa iyong personal na kailangan, kung hindi para sa ibang tao din at sa lahat ng iba mo pang ginagawa. Kausapin mo ang Diyos dahil ito ang katunayan ng iyong pananampalataya sa Kanya.